Hi guys, ito pang Gummy Digs Vlog, nagbibigay tips, tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish crackers, sampalok, dilis, sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, ang re-repackin natin, gummy pakwan. Ang kilo ng gummy pakwan ngayong August eighteen, twenty twenty-five, one hundred twenty pesos. Ang two point five kilograms, three hundred pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, three by four, four pieces na gummy, pang five pesos lang ang ating bintahan dito guys. Or depende guys ha, kung malalaki ang gummy, uh, apat na piraso lang. Kung maliliit, pwede gawin nating lima, or depende na sa inyo guys ha, kung magkano ang inyong mga puhunan. Kaya ito ang ating pag-uumpisa ng pagre-repack guys. Kailangan uh, ma-, medyo mabilis natin siya mailalagay sa ating pinagre-repakan para hindi siya sumigaw ng at maging makintab lang ang ating gummy. O kung kayo mga baguhan dyan guys at gusto nyong, uh, kumita ng mga pa-, extra income, uh, ito gawin nyo mga pagtitinda ng mga kutkutin kahit naman kayo nagtatrabaho o anong, uh, pwede nyo ito ialok sa inyong mga katrabaho, mga kaibigan, or kung nasa mga bahay kayo na nag-iisip kayo ng mga pwedeng pagkakitaan, itong mga kutkutin pwede. At saka maganda dito, malaki ang tubo dito sa mga ganitong mga, uh, gummy candy or iba't ibang klaseng mga kutkutin. Ang kagandahan nito, re-repakin lang natin guys. Hindi naman gaano kalakihan ng mga, kung mag-umpisa tayo dito, bumili lang muna kayo ng mga paisa isang kilo para masusubok ninyo sa ating mga kababayan kung alin ang mga gusto nila. Ayan, oh. Ay, kailangan guys, meron kayo dito, uh, sealer. Meron naman mga sealer na mumurahin lang, pwede na natin pag-umpisan yun. Uh, plastic at saka yung paninda na re-repakin ninyo. Ayun lang. At saka kailangan masipag tayo or matyaga tayo sa pagre-repack ng ganitong mga kutkote na mga pangtinda. Ayan, nasa mga palengke lang ang mga kadalasan mga pwesto nito na pwede nating, uh, bilihan ng mga, uh, kutkotin. Ako guys, uh, dito, dito tayo sa Metro Manila, kaya sa Divisoria Manila tayo namimili ng mga paninda or sa mga kahit sa mga palengke lang na malapit na sa ating lugar. Uh, kung malayo ang Divisoria, yan, okay yun. Hindi naman gaano kalakihan ang diferensya guys. Ah, ito na, oh, yan lang ang napakasimpleng pagre-repack na hindi naman masyado mahirap guys. Oh, nasa bahay lang tayo, pwede tayo kumita at saka hindi na tayo mamamasahe ng araw-araw. Eh kung kumikita naman tayo dito, o di okay ito, mga ganitong paninda, tayo pang may hawak ng ating oras.
At di ba, napaka ah, galing at napakagandang mga ganitong pwede tayo kumita. No, yan lang ang inyong gagawin sa pagre-repack. Kaya ito may uh, video tayo na kung mapanood nyo ito at saka gustuhin nyo mga ganitong pagtitinda, yan, pwede nyo gawin din kung anong ginagawa natin guys. Pwede nyo gawin. No? Maraming paraan guys ng pwede pagrepakan. Yung iba dyan may mga jar o yung mga bote na pwedeng lagyan ng uh, iba't ibang klaseng mga kutkutin tulad ng gummy candy. Pero ang ginagawa ko guys, napaka-simpleng at saka mababa lang ang gastos natin sa ating pagre-repack. Yung ganitong plastic guys na ayan, yung pinagbabalutan natin, yan ang ano, ang mas mababa. At saka mabibenta lang natin to ng five pesos. At pwede rin tayo gumawa ng pang twenty pesos sa ganito guys. May mga video tayo dyan na sa twenty pesos. Yung nauna nating video guys, twenty pesos ang ating gawa. Ayan guys, bago ninyo i-sell, ah, kailangan nyo muna ah, bilangin. O bilangin nyo muna ang inyong narepack kung ah, magkano yung puhunan at saka kung magkano ang inyong gustong tubo. O adjustin nyo. Pwede naman yan adjustin sa presyo o kung kaya sa palimang piso. O nasa sa inyo na yan kung magkano ang inyong gustong tubo. Yan o, di ba napakasimpleng gawin lang. At gaga-, uh, gagamit lang tayo ng mga gloves guys sa ating pagre-repack para mas mabilis natin siya mailalagay sa plastic. Yan, o di ba? O easy lang. Nasa bahay ka lang, nakaupo ka lang, magre-repack ka. At pag i-display mo yan, check na mabibili yan. Yan o. Napaka, at saka yung mga ganitong mga gamit hindi guys, mabili ito sa ating mga kababayan. Mga bata, kahit hanggang sa mga matatanda, bumibili ng mga ganitong mga kotkotin. At haluan nyo guys ng mga mani. Maraming mga mani na masasarap at saka malaki ang ating tutubuin. Mga crackers, mga fish crackers, na yan ang mga hinahanap ng ating mga kababayan. O dito sa ating channel guys, yung mga video dito, yan ang mga the best kong mga paninda na mabili sa ating mga kababayan. At saka sila na mismo ang pabalik-balik sa ating uh, pagbibili. O sila na mismo, kung mayroon kayo dyan mga bintana na pwede nyo pang-display yan, i-display nyo. O, mas maganda huwag nyo lalagyan ng screen. Yun ang kagandahan dito sa mga kutkutin. Hayaan natin na open lang ating pisto para uh, nakikita ang ating mga paninda at nahahawakan ng ating mga kababayan kung alin ang gusto nilang bibilihin. Ayun lang, oh.
Ito guys, pwede nyo naman ito display sa mga planggana. Kagaya ng pinaglalagyan natin guys, pwede nyo i-display dyan. Pero ang ginagawa ko, ni-stapler ko ito sa karton ng cake. Yung mga cake na nabibili natin pag may mga birthday tayo. Ayan, binibili ko yun ng mga twenty pesos, thirty pesos kung malalaking box. Para, at saka ginugupit ko. O, dyan ko ini-stapler. At saka pag sinabit natin sa ating pwestong open lang at magiging ganyan ang itsura yan, oh. Napakaganda tingnan. O, di ba? O, ganun lang kadali ito gawin ng mga pagtitinda ng mga iba't ibang klaseng mga kot-kotin or mga gummy candy. Ayan. O, kahit nasa umpisa tayo ng maliit muna na puhunan, magmumultiply din yan guys. Ang mga ganitong mga paninda. Kasi malaki ang mga tubo dito. Ayan na, oh. Yan na ang na-display natin na ating paninda na mga gummy or gummy pakwan. Guys, oh, biniling natin itong ating na-repack. Yan, binibilang natin para aalam natin kung ilan ang inaabot ng isang two point five kilograms. O itong nirepack natin guys, dalawang kilot kalahati itong ating nirepack, yung isang bag na two hundred or three hundred pesos ang ating bili. Yan. O, ang puhunan natin dito guys ay three hundred pesos. O, kung gumasta man tayo dito ng plastic na halagang twenty pesos at saka sabihin natin ang kuryente mga ten, o di nasa ah, three hundred ano lang ang ating gastos guys. Yan ah. Ah, nasa, nasa mga three hundred thirty, sabihin natin puhunan natin o three hundred thirty kasama yung plastic. O tingnan natin kung mag-ilan ang aabutin nitong ating nire-, nirepack. Ayan no, makikita, nilalagyan ko dyan guys ng yan no, kung ilan ang aabutin nitong ating nirepack. Yan, yan, palima-limang piso lang yan guys ang bintahan ko dyan sa ating nirepack para mas kayang-kaya ng ating mga kababayan. Ayan. O, gumawa din tayo dyan guys ng some or eleven piraso na pang twenty pesos guys dito sa ating nirepack. O, gumawa tayo dyan ng eleven na tag twenty. Bali, pumapatak yun ng two hundred twenty pesos. Yan. Ayan na. Yan. Bago natin to repacking guys ng palima-limang piso, ano na akong gumawa ng pang twenty pesos. Ayan ang ating uh, twenty pesos na ating isinasabay guys. Yung isang bag na two point five kilograms, uh, gumagawa muna ako ng sampung balot or eleven. Ito ngayon eleven ang ating nagawa na pang twenty pesos. Yan no, umabot na ng six hundred plus na uh, mabibinta natin dito. Yan. Oh, six hundred ninety. Oh, seven hundred twenty or seven hundred ten ang inabot guys. Yung puhunan natin three hundred thirty lang. Saka umabot siya ng seven hundred ten. O, di ba? Napaka... Kasi ang kaya umabot siya ng malaking tinutubo natin dito guys. Napakaraming laman kasi nito eh. Yung ganitong mga isang bag na uh, mga gummy candy. Ang kagandahan ng mga ganitong mga paninda guys kasi bibihira lang ang nagtitinda dito sa inyong mga lugar ng mga ganitong mga kutkutin. Ayan na guys ang ating uh, pag-i-stapler guys. Kailangan magkabilang gilid para uh, maganda tingnan at saka maraming may lalagay natin. Guys, kailangan importante dito sa ating karton na huwag niyong ipapaputol sa ating mga customer. O, bubunot lang sila pa isa-isa. Kailangan titingnan natin. Tingnan natin ating customer na hindi siya punitin or uh, putulin ng karton na yan kasi mas maraming beses pa natin yan magagamit. O, lilinisan lang natin ang mga stapler at sasabitan na naman natin uli. Ayan lang ang ating uh, may bahaging mga video guys. Kung magustuhan nyo mga ganitong video, uh, pwede nyo subscribe dito sa ating channel para mas uh, lumago itong ating, ating channel at mas marami pa tayong magawang video. Ayan na guys ang ating nagawang uh, naka-stapler na nirepack. Guys, nagpasalamat tayo sa lahat ng mga subscribers ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys. At saka sa lahat ng mga viewers, lahat ng mga nanonood dito. Uh, maraming salamat sa inyo. At kung magustuhan mo ganitong klaseng video, pwede nyo subscribe, like, share. At gawin nyo rin mga ganitong pagtitinda para lahat tayo ay kumita. Thank you guys. Bye.